Huwag kang mabahala, Tatay Digong. Mamamayan handang tumulong sa sitwasyon na iyong kinalagyan. Alam namin na kaya mo yan. Sa tapang at karunungan, kaloob sa'yo ng kaitaasan, kayang-kaya mo yan. Anong malay mo, oh, bilog ang mundo. Baka bukas ika'y maabswelto sa mga paratang ng iilang tao na may galit sa'yo. Nung ika'y nasa pwesto. Kaya naman, Tatay Digong, mamamayan handang tumulong. Ingatan mo ang iyong sarili. Mamamayay nasa iyong tabi na iyong kakampi. Anong malay mo, oh, bilog ang mundo. Baka bukas ika'y maabswelto at mamulat ang mundong to na ika'y mabuting tao. Na love ng Pilipino, na love ng Pilipino. O Tatay Digong, o Tatay Digong, Duterte na aming kakampi.